Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Palamig na ng palamig ang ating umaga. Ito na yung panahon na parang ayaw ko nang pumasok sa trabaho mga kabisdak. Ayaw ko nang pumunta sa school. Pero laban gihapon kasi hindi man nag-stop ang ating bills kahit na malamig, kahit na may bagyo, no? Before tayo magpatuloy sa ating vlog ay nais ko lang batiin na magandang araw si Mr. Joey and Julie of Los Angeles, California, kay at Johay 68 from Bohol, at Lad by Rez from Jagna, at Phoebe Buen Pob 145 from Davao City, at kay Ma'am Irene Kagesa from Bohol, at Michelle Mendoza 372, at kay at Pedrito Inormal. O, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan kung nasa ang sulok man kayo sa mundo, char. <laughs> At nais ko ding pasalamatan isang taos-pusong pasasalamat para sa ating mga solid kabisdak. Thank you so much. At sa mga bagong subscribers natin, welcome po sa ating channel. At today ay samahan nyo na naman ako sa isang A Day in the Life of a Pinay Boholana Ajuma dito sa South Korea, sa probinsya ng South Korea. Sa mga nagtatanong kung saan ako sa Korea, nandito po ako sa Yanggu, Gangwon Province, Gangwon-do. Ang Gangwon-do ay nasa north part na po ng South Korea. Kibale, kapitbahay na namin ang North Korea. Kaya kung mapapansin nyo, mas malamig po dito talaga. Malamig naman dito sa South Korea every winter, pero dito sa Gangwon Province ay sobrang lamig mga kabisdak at mas marami po ditong snow. Under repair ang ating mga kalsada, pero itong aming barangay Bangsan mga kabisdak, nasa sulok na talaga ito ng aming bayan. Pero as you can see, hindi siya pinapababayaan. <laughs> So today is ihatid muna natin si Little Insoy sa school. Ganito talaga ang routine ko mga kabisdak. Every morning around 8:30, hinatid ko si Little Insoy sa school. Pero starting next year, magi-grade 1 naman yan si Little Insoy next year. So last year na niya ngayon sa kindergarten. Next year is sasakay na siya sa bus.
종호야, 바이바이. 엄마 보고. 엄마 보고.
Maghatid at sundo na sa kanya yung school bus. So may free time na si Bisdak in Korea every morning.
종호 안녕.
Pwede na tayong pumasok sa work, regular work. At nakiisyoso pa talaga itong si Little Insoy sa kanyang mga hyong, mga kuya niya. May viewer tayong nagtanong kung ano ang tawag daw sa mga punong kahoy na yan, yung mga yellow yung dahon ba? Yan po ang mga ginkgo tree, ginkgo biloba. Nagiging yellow lang yan sila kapag autumn na, autumn to winter. Kapag winter na talaga, yung kasagsagan na ng winter, nakakalbo na po yan sila kasi naglalaglagan na po ang kanila mga dahon. Pasensya na kayo at nabulol-bulol na si Bisdak in Korea. Nakakalbo na yung mga punong kahoy natin dito sa kagubatan at pati itong mga ginkgo biloba tree. Ang mga pine tree lang ang hindi nakakalbo tuwing winter mga kabisdak. <laughs> Excuse me, nabahing si Bisdak in Korea kasi <laughs> So pagdating ko sa bahay, nagbihis lang ako. Tapos dumiretso ako dito sa pangatlo naming farm. Ito ang ayaw ko sa winter kapag taglamig na mga kabisdak kasi madali ako madapuan ng sipon, ubo, yung flu ba? Ay nako, parang flu is coming na. So may ano pala tayo, no? May viewer tayong nagtatanong kung nakakain ba daw ang mga perela. Ay hindi, sir. Hindi po nakakain ng perela. Tinatanim lang namin yan pero hindi namin kinakain. <laughs> Joke lang. Nakakain po ang perila. Oy, lahat naman siguro ng itinatanim natin ay nakakain, no? Meron bang mga tinatanim natin na hindi nakakain? Ay meron pala, no? Like flowers, mga kahoy. Tinatanim man natin yan pero hindi nakakain, no? Tama din pala ang katanungan ni sir, no? So answering your question, sir. Joke lang yun kanina, sir, ha? <laughs> Nakakain po ang mga perila seeds. Yung mga perila seeds na hinarvest namin, ginagawa po namin perila oil and perila powder. Ang perila oil po dito sa South Korea, mga kabisdak, ay isa sa mga importanteng mga bagay sa kusina. Hinahalo po namin yan sa aming mga nilulutong pagkain. Tapos ang mga perila leaves naman, yung kanya mga dahon, ay inuulam po namin yan.
이러면 모르는 시간 그냥 what's the next step 뭐지? Thinking, thinking. No thinking. 그러면 돼. 그러면 no 시간 thinking. 그러지. 아니요. 나 싫어. 아파, 이게 아파. 응? 싫어. 이러자. 아, 진짜. 그렇지.
그럼 그거 까불어 그거 먹자.
아, 뭘 따로 해. 그걸 뭘.
아니 따로 까불어 내놓으면 되지 뭐 따로.
아니, 안 토끼 왜 더 안 좋아해요?
난 그게 더 좋지.
안 토끼.
그러니까.
까불어 담아놓고서 저거 까불고 되지 뭐 그게 뭐 어려워.
아. 신기하다.
그러니까 좋은 거 먹어야지. 농사 지어가지고.
똑같은데, 나.
나는 어저께 네가 알아서 그걸 가보니까는 옷도 덮어놓고.
Okay, kung napanood nyo po ang ating latest vlog, no, yung How I Met My Korean Husband, makikita nyo doon na napakabait ni Daddy Insoy. Mabait naman talaga si Daddy Insoy, mga kapisdak, pero may pagkaano siya, yung mahilig siyang mag-rap. <laughs> Parang mana siya kay Biyenan ba? Maraming sinasabi, madaldal, mahilig mag-rap. In Korea, tinatawag namin mag-chiral. <laughs> Ano si Daddy Insoy, mga kabisdak, kapag may nakita siyang mali sa ginagawa mo, ay ano talaga yan, magsasabi talaga yan. Tapos kapag hindi ka nakikinig, ay paulit-ulit talaga ang magra-rap yan. Pero ako kasi nasanay na, at ang gusto ko kay Daddy Insoy, halimbawa ngayon nag-rap siya, after few seconds, balik to normal na, balik to masiyahin na naman. No, ganyan lang ang buhay, mga kabisdak, no? Masiyahin daw, <laughs> masayahin pala. So yung mga hinahawakan ko kanina na parang mga patatas na nakahanging, yan po ang tinatawag ditong air yam. Sa English air yam, in Korean ay tinatawag yung hanulma. Hanul means sky. Hanulma, sky potato, ganun. Ginawan ko yan ng reels sa aking Facebook. O, paki-follow po ang aking Facebook account, Facebook page, Bisdak in Korea. Marami nagsasabi na may ganyan daw sa Pilipinas. Pero hindi nila pinapansin kasi ano daw, hindi nila alam na nakakain pala. Yes, dito sa Korea guys, nakakain po ang hanulma, itong air potato. Next time ay papakita ko sa inyo kung paano nila kinakain ang kanilang mga hanulma. Oh, naka-award na naman si Bisdak in Korea. Oh, mirisi. <laughs> Hinaharangan ko kasi yung mga outlet ng ating mga dust, mga kabisdak. Ito po ang machine na ginagamit namin sa pagtanggal ng mga dust. Yung ano ba, mga impurities ng mga perilla seeds. Yung mga perilla seeds lang talaga ang aming kailangan. Yung mga dumi-dumi, ay yan po itong machine na ito ang nagtatanggal ng mga dumi-dumi, yung mga dahon-dahon, yung mga fine dust. O yan o, nagsilabasa na sila. Tapos yung mga dalawang palanggana na nasa baba, ito na po, yan po ang ano na talaga, malinis na na mga perilla seeds. Pwede na po yang itinda after madry. Around 1 o'clock ay pumunta na tayo sa bayan para pumasok sa trabaho at may nakita ako ditong mga sundalo. Oh, may pagsasanay silang ginagawa mga kabisdak. Ito po ang mga sundalo na under yung 2 years bitaw na military service. Ito po yun sila. Sa South Korea, ang mga lalaking Koreans ay required na pumasok sa military service. 2 years po yan na military service. Lahat guys, age 18, 13 daw, age 18 to 35 na mga lalaking Koreans ay kailangan, walang exempted kahit pa anak ka ng presidente, kahit pa Korean superstars ka, K-drama actors ka, si Lee Min-ho ka ba, si BTS ka ba, lahat po ay pumapasok sa military service. Pero kung unfit ang isang lalaki, halimbawa disabled, may kapansanan, pwede po silang hindi talaga sila pwedeng pumasok sa military service.
Pero
May park kasi dito malapit sa Hagwon, so naglakad-lakad lang muna ako, no.
may
Maganda sana ito kapag naging yellow na talaga yung mga ginkgo, pero ano pa sila guys, green pa. So nandito na tayo sa ating Hagwon every Wednesday and Thursday ay dito po tayo nagtuturo ng English sa isang English Academy. Before ako nag-start sa work, chine-check ko itong mga pagkain sa ref. Kung may pwede ba akong kainin kapag nagugutom ako, pwede lang akong kumain dyan. Or kapag nauuhaw, pwede kang kumuha ng mga soft drinks or mga tea. Free lang po yan sila, provided ni boss, ni Sajangnim. So ito po ang aming mga classrooms. And after sa aking klase ay nagpunta ko dito sa open market. Ayan, may mga persimmon na mga kabisdak. Signs na yan na autumn na talaga. Tuwing autumn, lumalabas, namumunga po ang ating mga persimmon. Yan po ang paborito kong klase ng persimmon, yung ano ba, yung soft bitaw. Hindi ko masyadong bet yung crunchy na persimmon. Ang persimmon dito sa Korea ay tinatawag nilang gam. Sayang lang kasi hindi ako nakapagdala ng cash. Cash lang kasi ang tinatanggap sa mga open market. At ako ngayon ay pupapunta sa tindahan ng mga manok. Kasi bibili ako ng chicken liver. Paborito every, ano guys, every week, once a week ay nagluluto talaga ako ng adobong atay ng manok.
안녕하세요. 닭간 1kg 주세요.
Pero may kunting problema lang tayo sa tindero. Hindi naman siya isnabero mga kabisdak, parang mahina lang talaga yung pandinig niya. Ang sabi ko, annyeonghaseyo, 1 kilo, dakgan 1 kilo juseo. Hindi siya nag-answer. Kailangan ko pang ano guys, lakasan ang aking boses.
Nakabili
Nakabili naman ako ng mga atay ng manok. So after ko doon sa tindahan ay dumiretso ako dito sa bus stop kung saan dinadrop nila si yung mga estudyante, si Little Insoy. Kapag late akong natatapos sa trabaho, pinapasakay ko na lang si Little Insoy sa school bus at doon na po kami sa bayan magmi-meet. Then sabay na kaming uuwi sa bahay.
Then
Kinaumagahan, the next day morning, ito po ang mga kaganapan. Nagpunta po kami sa aming chili farm dahil si Daddy Insoy ay magarutari na daw siya. Yung bang Ano ba, i-mix na yung mga lupa. Ito po ang ating chili farm. Nagdala ako ng kape para po yan kay Daddy Insoy. Pero dapat sana pala is thermos. Nilagay ko siya sa thermos. Naglamig na siya guys. Hindi pa nakarating sa chili farm. Lumamig na po ang ating kape. Minsan talaga hindi nag-iisip itong si Bisdak in Korea. <laughs> Nagpunta ang technician kasi tinawagan siya ni Daddy Insoy. Nasira daw ang tractor. Dito sa Korea mga kabisdak, kapag tumatawag ka ng technician, free lang po yan. Kasi itong tractor nito ay pag-aari po ito ng gobyerno. Nagre-rent lang po kami. Dahil pag may-ari man ito ng gobyerno, so mura lang po ang kanyang renta. Tapos free pa yung technician. Ang amin lang gasto dito is yung gasolina. Ito yung mga paghahandang ginagawa namin sa farm every autumn para next year spring ay ready na po ang ating lupa. So kape ko, inom ko. Kasi nanlamig naman ang ating kape. <laughs> Maayos na ang ating tractor. So nag moment-moment muna kami <laughs> dito ni Daddy Insoy. Tuturuan daw niya ako mag-operate nitong tractor.
자, 악셀 페달 Slow slow 페달 push push 페달 페달 big one slow slow.
O, sige nga.
아니 stop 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 stop. No no pinaka small pinaka small. 아니 아니 slow slow.
Masaya din naman pala maging cheerer mga kabisdak. <laughs> And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!